Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 706 hanggang 710. Kabanata 706. Nanginginig sa takot si Jacob sa mga oras na ito. Nang makitang nag-aalangan pa si Zuan, nagmamadaling sinabi ni Jacob, "Zuan, umalis ka na kaagad. Kung ang mga tao ay talagang gumawa ng anumang bagay sa iyo, hindi ko ito maipaliwanag sa pamilya mo." Malamig na sumigaw si Mr. Jones. "Kung ayaw mong umalis, manatili ka lang." Kinagat ni Zuan ang kanyang mga ngipin at hindi na nangahas na mag-antala pa, at nagmamadaling lumabas ng kahon. Desperado si Jacob sa kanyang puso, ngunit sa kabutihang palad, nasa kahon pa rin si Mr. Orville, kaya siya ay nanalangin na makayanan ni Mr. Orville ang sitwasyon. Gayunpaman, walang magawa si Mr. Orville sa oras na ito. Sinipa ng grupong ito ng mga tao sa pinto ng kahon ng diamante, at gumawa ng ganoon kalaking paggalaw. Kung walang aksidente, matagal nang lumitaw ang sarili nilang mga tao. Hanggang ngayon, walang dumating, na nagpapatunay na ang mga taong ito ay nakaayos na nila. Kinagat ni Liu Guang ang kanyang mga ngipin at tumingin kay Mr. Orville. At malamig na sinabi, "Mr. Orville, oras na ng iyong kamatayan ngayon." Pagkatapos magsalita, lumingon siya at magalang na sinabi kay Mr. Jones. "Mr. Jones, mangyaring gawin muna ito." Tumango si Mr. Jones, humakbang pasulong at sinabi, "Mr. Orville, halika at mamatay." Noong bata pa si Mr. Orville, siya ay itinuturing na kalahating pagsasanay. Hindi niya tinanggap ang kanyang kapalaran noong bata pa siya. Sa halip, naghanda siya ng pasture para harapin ito. Malamig niyang sinabi, "Kung gusto mo ang kapalaran ko, depende kung may ganitong kakayahan ka ngayon." Ngumiti si Mr. Jones at sinabing, "Para ka lang langgam sa paningin ko." Dire-diretso siyang naglakad papunta kay Orville. Si Orville ay mukhang solemn na, ngunit alam niyang hindi siya maaaring sumuko sa oras na ito, kaya siya kaagad niyang sinuntok si Mr. Jones. Ngumiti si Mr. Jones, "Napakahina mong sumuntok." Ngunit nang magsalubong ang dalawang kamao, naramdaman na lamang ni Orville na ang kanyang katawan ay natama ng isang malaking bato.
Nakaramdam siya ng malakas na pag-atake. Hindi siya nakatiis, agad siyang lumipad palabas at nahulog sa lupa. Biglang nagbago ang kutis ni Orville na bumagsak sa lupa. Hindi siya makapaniwala na abnormal ang lakas ng lalaking ito. Nakita ni Liu Ming ang eksenang ito, lumiwanag ang kanyang mga mata, at tuwang-tuwa ang kanyang puso. At ang kanyang ama na si Liu Guang ay mas nasa sabik. Ang nahulog sa lupa ay ang Underground Emperor na si Mr. Orville. Gayunpaman, pagkatapos ng gabing ito, ang kanyang posisyon ay papalitan. At siya ay magiging isang patay na katawan. Sa pag-iisip nito, agad nang umiti si Liu Guang. Mr. Orville, hindi ka ba masyadong mayabang? Ngayon, alam mo kung sino ang mga tagalabas, at may langit sa itaas mo, tama ba? Pagkatapos ng lahat, si Liu Guang ay lumapit kay Orville, nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabi, "Bago ka patayin, gusto ko rin matikman mo ang kahihiyan." Kaagad, dali-dali niyang sinabi kay Mr. Jones. "Mr. Jones, tulungan mo akong kontrolin siya. Gusto kong iukit sa kanyang noo ang salitang, kawawang nakabitin, para ipaghiganti ang anak ko." Malamig na sinabi ni Mr. Jones, naparito ako para patayin siya ngayon, hindi para hilingin sa iyo na mag-ukit sa kanyang noo. Kung gusto mong mag-ukit, maghintay ka hanggang sa mapatay ko siya. Nagmamadaling sinabi ni Liu Guang. Mr. Jones, kung ganoon, hindi niya maramdaman ang sakit ng kahihiyan at kamatayan. Sumulyap si Mr. Jones sa kanya at sinabing, "Pwede kang mag-ukit ng kahit anong gusto mo, papatayin ko muna siya." Pagkatapos ng lahat, kinurot ni Mr. Jones ang leeg ni Orville gamit ang isang kamay, at itinaas ang volley gamit ang kanyang kamay at ang mga paa na nakabitin sa hangin. Gumamit lang ng kaunting puwersa si Mr. Jones sa kanyang kamay, at biglang nakaramdam ng matinding kirot si Mr. Orville sa kanyang leeg. Ganap na humihingal, at mas masakit ang pakiramdam kaysa pagbibigti. Tila madudurog ng husto ang kanyang Adam's apple. Sa sandaling ito, ang mukha ni Mr. Orville ay puno ng itim at lila, ang kanyang puso ay napagtanto na mamamatay na siya ngayon. Kabanata 707, maaga pa nang sumugod si Liu Guang sa Diamond Box, umalis si Charlie sa bahay at nagmaneho ng BMW papuntang Classic Mansion. Originally, hindi siya handang lumabas ng ganoon kaaga. Ngunit ang kanyang biyenan na si Elaine ay patuloy na nakikipag-usap sa kanya sa bahay. For a while, galit siya kay Jacob dahil sa dinner sa mamahaling restaurant. Naramdaman niya na ang 20,000 ay mas mabuti para sa kanya na bumili ng mga pampaganda, at siya ay maaari pumunta sa Mahjong Hall.
Upang kuskusin ang ilang mga kaibigan sa bilog. Maya-maya, hindi niya nagustuhan si Charlie, dahil hindi siya lumabas para magtrabaho, at kumain ng plain rice kapag siya ay walang ginagawa sa bahay. Maya-maya pa ay mas masigla niyang sinabi. Pinilit niyang ipakilala si Charlie sa isang trabaho, bilang security guard sa parking lot. Sinabi rin niya na ang sweldo ng 3,000 sa isang buwan. Alam ni Charlie na naubusan ng pera si Elaine kamakailan, at mas malinis ang kanyang bulsa kaysa kanyang mukha. At hindi siya makapaglaro sa labas, kaya maaari lamang siyang manatili sa bahay sa karamihan ng mga oras. Hangga't nasa bahay siya, magmumukmok siya at magrereklamo. Siya ay nasa masamang kalagayan, at si Charlie ay lalong hindi kaaya-aya. Nagkataon na ngayong gabi ay hindi pa umuuwi si Jacob, at ang kanyang asawang si Claire, ay panay ang cheer sa kanya. Nakakainis talaga si Charlie, kaya maaga siyang lumabas sa sasakyan. Ang pag-upo ay mas mahusay kaysa pakikinig sa kanyang pagrereklamo sa bahay. Nagmaneho si Charlie patungong Classic Mansion, at huminto sa pintuan ng Classic Mansion. Siya hindi nagmamadaling lumabas. Sinuri niya na ang oras ay maaga pa, at tinatayang hindi pa tapos ang kanyang biyenan. Kailangang umupo muna saglit, kaya pinatay niya ang makina ng kotse, at umupo sa kotse upang makinig ng mga kanta na pampalipas oras. Ayon sa orihinal na plano, ang plano ay hintayang tawagin siya ng kanyang biyenan, pagkatapos niyang uminom at magkaroon ng sapat na pagkain at inumin, at saka umakyat para sunduin siya. Gayunpaman, matapos maghintay ng ilang sandali sa gate ng Classic Mansion, natauhan si Charlie na may mali. Sa gate ng Classic Mansion, palaging may dalawang security guard at dalawang mga waitress. Ang mga security guard ang may pananagutan sa pagbabantay, at ang waiter ay responsable para sa pagtanggap ng mga bisita. Ngunit ngayon, walang tao sa gate ng Classic Mansion. Bukod dito, may karatula sa pintuan na nagsasabing sarado na ang negosyo. Ano ang sitwasyon? Napaisip si Charlie, alam ba ni Mr. Orville na darating ngayon ang kanyang biyenan, at diretso siyang nag-book ng venue para sa kanya? Si Ginoong Orville ay napaka-insightful sa paghawak ng mga bagay. Sa ganitong pag-iisip, nakita niya ang maraming natarantang matatandang lalaki sa tarangkahan ng Classic Mansion. Lalong naguluhan si Charlie. Ang mga matatandang ito ay mukhang kasing edad ni Jacob, at bawat isa sa kanila ay tila natatakot na may nangyari sa loob.
Kaya dali-daling bumaba ng sasakyan si Charlie, at nagtanong sa isang matandang guro. Tito, ano ang nangyayari sa itaas? Si Chairman Pei ay napatigil. Nabigla pa rin siya, at patuloy siyang nanginginig at sinabing, sila ay pumapatay sa itaas. Nang marinig ito ni Charlie, humirit siya sa kanyang puso. Pinatay. Ano ang sitwasyon? Baka may nangyari sa Classic Mansion. Sa pag-iisip nito, agad siyang sumugod sa Classic Mansion. Kabanata 708, nang makapasok siya sa Classic Mansion, natuklasan niya na ang waiter at security guards ay bumagsak sa lupa. Humakbang si Charlie para mag-imbestiga, at nalaman na ang lahat ng waiter at security guards ay walang malay, at lahat ay may mga pasa sa kanilang leeg. Tila on ang dahilan kaya sila ay nahimatay. Ito ay isang master, hindi naiwasang pansinin ni Charlie, at agad na humakbang papunta sa itaas. Sa oras na ito, si Orville ay namamatay, ang kanyang mga mata ay namuti. Sa kabilang banda, kumandat sina Liu Guang at Liu Ming sa isa't isa nang makita ito. Kinuha ni Liu Ming ang isang punyal sa kanyang baywang, tumingin kay Jacob na nanginginig sa sulok, at malamig na sinabi. Dahil si Mr. Orville ay hinarap ni Mr. Jones, pagkatapos ay hahayaan nila itong krimen ang maranasan ni Jacob. Pagkatapos nito, sinabi niya sa kanyang ama na si Liu Guang. Dad, kunin mo itong lumang bagay, at gagawin kong iukit sa kanyang noo ang apat na karakter, ang kaawa-awang nakabitin na biyenan. Tumango si Liu Guang at malamig na sinabi, dapat mag-ukit, maging mas mahirap at iukit ito sa bungo niya. Ang natakot na kaluluwa ni Jacob ay hindi sinapian at sinabi niya, wala akong hinaing sa inyo, bakit mo ako gina ganito? Walang mga hinaing at walang awayan. Sumugod si Liu Ming kay Jacob ng masiglang hakbang, sinampal siya ng direkta ng malakas. Hindi ka patay, pinahiya ako ng iyong manugang, maglakas loob kang sabihin na wala kang mga hinaing sa akin. Sinasabi ko sa iyo, sa araw na ito, hindi ko lamang iuukit ang apat na karakter sa iyong noo. Papatayin din kita, hayaan ang iyong manugang na kukunin ang iyong katawan. Ang talam ni Liu Ming ay napakatalam, at si Jacob ay umiiyak sa takot, habang pinagmamasdan ang liwanag na narefract ng talam. Gayunpaman, wala siyang ibang paraan. Nailing na lang siyang sumigaw kay Orville. Mr. Orville, tulungan mo ako. Nasa bingit ng kamatayan si Orville sa oras na ito. Malapit nang mawala ng malay ang utak niya, dahil sa kakulangan ng oxygen. Bigla niyang narinig ang pagtawag ni Jacob, na humingi ng tulong.
Sa huling bit ng effort, sinabi niya, "Pasensya na si Orville ang nagpapagod sa'yo." Sinabi ni Mr. Jones na may malungkot na ekspresyon. "Orville, matagal ka nang hindi namatay. Ikaw ay medyo may kakayahan na matandang lalaki, ngunit ipinapayo ko sa iyo na huwag nang ipilit pa. Kung magpapatuloy ka na magpumilit, lalo ka lang magdurusa sa sakit." Ang mukha ni Mr. Orville ay ganap na itim at lila. Ngunit umungal pa rin siya ng paos. "Hinding-hindi ako bibitaw kahit na ikamatay ko pa," ngumiti si Mr. Jones. "Kung gayon, hihintayin kong maging multo ka para hanapin ako ngayong gabi. Pagkatapos, hahayaan kitang mamatay muli." Ngumiti ng pilit si Mr. Orville at sinabing, "Huwag kang mag-alala, ipaghihigantay ako ni Mr. Wade ngayon. Maglalakad ako na medyo mabagal sa daan at hintayin kang makarating." Maingay, malamig nang umuti si Mr. Jones at sinabi, "Mr. Orville, ang iyong bibig ay walang iba kundi basura sa aking mga mata." Pagkatapos nito, muling sinabi ni Mr. Jones, "Ngunit kailangan mo talagang magdahan-dahan sa Huangquan Road. Dahil maya-maya ay ipapadala ko si Mr. Wade sa kalsada. Pagkatapos, sa Huangquan Road, kayong dalawa ay pwedeng magsabay. Ikaw lang ang umaasa." Walang katumbas na tumakhim si Mr. Orville. Hindi mo alam ang lakas ni Mr. Wade. Sa harap ni Mr. Wade, hindi ka karapat-dapat na basura. Naghahanap ng kamatayan. Si Mr. Jones ay mukhang malamig at nagsabi, "Halika, kung mayroon kang anumang gusto, kausapin mo na si Lord." Kaagad, dinagdagan niya ng kaunting lakas ang kanyang kamay, at ang hininga ni Mr. Orville ay agad kinurot. Ang huling bit ng backlight ay naubos na, at ang lampara ay malapit ng maubusan. Tumawa ng malakas si Liu Ming sa sandaling ito. "Astig, patayin si Mr. Orville at ang biyenan ni Charlie ngayong gabi. Kung papatayin mo si Charlie, makapaghiganti ako." Sa oras na ito, hinawakan na ni Liu Guang ang ulo ni Jacob at sinabi kay Liu Ming, "Anak, bilisan mong mag-ukit. Pagkatapos ng pag-ukit, kukuha ako ng litrato bilang souvenir." Mabuti, ngumiti si Liu Ming, ang dulo ng kutsilyo ay dumampina sa noo ni Jacob. Sa oras na ito, ang mga mata ni Mr. Orville ay ganap na naningkit, at siya ay halos mawala ng hininga. Sa sandaling ito, ang pinto ng kahon ay biglang sinipa ng isang tao. Nang makita ni Jacob na may paparating, napahagulgol siya at sumigaw ng malakas. "Charlie, ang aking mabuting manugang, kung nahuli ka ng dating.
Baka maaari mo na lang makolekta ang aking katawan. Kabanata 709. Ang mukha ni Charlie ay kasing lamig ng yelo sa oras na ito. Hindi niya inaasahan na maglakas loob sina Liu Guang at Liu Ming, na magdala ng tao para patayin si Mr. Orville, at ang kanyang biyenan. Sa sandaling ito, galit na galit na siya at kumilos na upang pumatay. At labis na nasasabik sina Liu Guang at Liu Ming nang makita siyang paparating. Pagkaraan ng mahabang panahon, kung gaano kalaki ang pangungutya at kahihiyan ni Liu Ming sa buhay, mas masahol pa sa kamatayan. At lahat ng ito ay salamat kay Charlie. Ngayon, sa wakas ay makapaghigantay na siya. At si Liu Guang na sinampal ni Charlie, natural na nagalit siya hanggang sa buto. Orihinal na pinagsisihan niya na hindi maaaring kitilin ang kanyang buhay ngayon. Hindi niya inaasahan na pumunta siya sa pinto ngayon. Kaagad, sinabi ni Liu Guang kay Mr. Jones. Mr. Jones, ang bastard na ito ay si Charlie. Patayin mo siya, sumigaw si Liu Ming sa gilid. Mr. Jones, bilisan mo, patayin ang basurang ito. Kumunat ang noo ni Charlie at sinabing, hayaan mo si Mr. Orville at ang old master ko, baka mag-recover kayo ng buhay aso. Galit na galit si Liu Guang at sumigaw. Charlie, ano ang pinagsasabi mo tungkol sa basura? Gusto niyang magpanggap na mapuwersa kapag namatay siya, kaya seryoso talaga siya. Alam mo ba na madadala ka ni Mr. Jones sa bawat minuto ng buhay? Pagkatapos magsalita, malamig niyang sinabi muli. Sinasabi ko sa iyo, dahil naglakas loob kang humarap dito ngayon, kaya huwag mong isipin na makalabas ka ng buhay. Naiinis na sinabi ni Charlie. Sa tingin mo ba, ilang basura lang ang makakapatay sa akin? Si Liu Guang ay malamig na tumingin kay Charlie, at sinabi ng kontrabida na may malaking ambisyon. Charlie, alam ko na ikaw ay bihasa, ngunit ang mga dakilang masters ay maingat na nilinang ng pamilyang Wo. Sila ay makapangyarihan sa lahat, paano mo magagawa? Kung kaya mong lumaban, hindi ka maaaring maging kalaban nila. Maniwala ka man o hindi, sasampalin ka ni Mr. Jones sa isang galaw. Kaya mo bang mabuhay o mamatay? Nagmamadaling sinabi ni Liu Ming. Dad, ano ang masasabi mo kay Charlie na basura? Gusto kong sabihin, talunin mo na lang ang isang basura. Gusto kong lumuhod siya sa harapan ko, yumuko na umamin sa kanyang pagkakamali. Bago mamatay si Charlie, kailangan ko ring iukit ang salitang basura sa kanyang noo. Dalhin ito sa aking mobile phone, at e-post ang video sa internet upang malaman ng buong Oros Hill na walang kwentang basura si Charlie. Tumawa si Liu Guang at sinabing, "Okay, gawin mo lang ang sinabi mo." Nang makitang kinurot ng husto ni Mr. Jones si Mr. Orville, malamig na sinabi ni Charlie.
Hayaan mo siya at lumapit ka akin. Sabi ni Mr. Jones na may halong panghamak. Bitawan ko siya, boy, maniwala ka man o hindi, kaya kitang patayin sa isang kamay. Ipapadala kita sa kalsada kasama si Mr. Orville. Nang makita ang kanyang mukha na puno ng kumpiyansa, napangiti si Charlie. Itong kamay mo ay hindi mo pag-aari. Pagkatapos noon ay sumugod siya agad. Hindi inaasahan ni Mr. Jones na susugurin siya ni Charlie. At bago niya pinakawalan si Mr. Orville gamit ang kanang kamay, mabangis niyang inatake si Charlie gamit ang kaliwang kamay. Si Mr. Jones ay puno ng kumpiyansa sa oras na ito. Pakiramdam niya ay malakas na siya at wala sa lugar. Paano na lang ang isang ordinaryong tao na kanyang kalaban? Kahit na si Mr. Orville na ang kalahating buhay ay lumalaban, kinaya niya gamit ang isang kamay. Gayunpaman, ang hindi niya inaasahan ang pag-atake ni Charlie sa isang iglap. Tapos biglang hinawakan yung braso niya at sinuntok yung balikat niya. Ang suntok na ito ay lampas sa imahinasyon. Makarinig lang ng isang klik. Ang kaliwang balikat ni Mr. Jones ay nabasag na sa alikabok. Ang mga buto ay naging pulbos sa laman, ang ganitong sakit ay parang libu-libong buto na nakatusok. Patuloy na tumatagos sa mga ugat at laman, na naging dahilan upang mapangiti si Mr. Jones sa sakit. Kung ang lahat ng kanyang lakas ay maubos sa isang iglap, kaagad pagkatapos, nabitawan ng kanyang kanang kamay si Mr. Orville, na bumagsak sa lupa, at walang reaksyon ang buo niyang katawan. Tumingin si Charlie sa kanya, at naramdaman niya na humihinga pa siya ng mahina. At hindi pa siya patay. Dahil may natitira na lamang na bakas ng buhay si Mr. Orville, hindi nag-alala si Charlie na iligtas siya kaagad. Sa halip, tumingin siya sa grupo ng mga tao sa kanyang harapan, at malamig na sinabi. Wala sa inyo ang pwedeng umalis ngayon. Kabanata 710, ang kaliwang balikat ni Mr. Jones ay nabasag, at mayroon lamang isang layer ng balat at laman, sa kanyang kaliwang braso. Ganap na wala sa kontrol, maaari lamang siyang mabitin sa isang tabi, at ang kanyang ekspresyon sa oras na ito ay mas nakakatakot. Siya ang hari ng mga espesyal na puwersa. Never siya nakatagpo ng kalaban sa military na sobrang lakas. Kung hindi dahil sa presyong inalok ng pamilya Wu, paano siya papayag na maging bodyguard at thug ng ibang tao, sa kanyang lakas at kayabangan? Si Mr. Jones ay hindi pa nakatikim ng pagkatalo sa napakaraming taon, ngunit hindi niya inaasahan na siya ay nakaharap lamang kay Charlie, at ang kanyang kaliwang braso ay inalis. Itong si Charlie ay sobrang lakas. Tumingin si Charlie kay Mr. Jones na may takot, at ngumiti.
Ano, natatakot ka na ngayon? Si Mr. Jones ay mukhang takot na takot, napaatras ng hindi namalayan at nagtanong. Sino ka? Bakit ang lakas mo? Malumanay na sinabi ni Charlie. Sino ako? Ako ang taong hindi mo dapat pakialaman sa buhay mo. Si Mr. Jones ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin, at sinabi sa apat na kapatid sa paligid. Magsama-sama kayo at patayin siya. Agad na sumugod ang iba pang apat, at sinamahan sila ni Jones Zizhao ng isang matigas na mukha. Agad namang pinalibutan ng lima si Charlie na may nakamamatay na tingin. Gayunpaman, ang kanilang mga mukha ay sobrang solemn. Ngayon lang ginawa ni Charlie, at kahit si Mr. Jones ay hindi makagawa ng mabisang depensa. Ito ay makikita na ang husay ng kalaban ay di hamak na mas mahusay kaysa kanila. Kaya naman, umaasa na lang sila na magtulungan ang limang tao para talunin si Charlie. Malamig nang ngumiti si Charlie sa oras na ito, at sinabi ng walang pakialam. Ang mga manok at aso. Sa sumunod na sandali, parang kidlat si Charlie, at nakipag-away siya ng husto sa limang tao sa isang iglap. Gayunpaman, ang bilis, lakas, at lakas ng pagsabog ni Charlie ay mas malakas kaysa kanila. Sa makatuwid, sa harap niya, ang mga taong ito ay walang kapangyarihang makipagtalo. Puro kaluskos lang ang naririnig, may halong hiyawan ng ilang tao, tuloy-tuloy na umalingawngaw sa loob ng kahon. At ang limang taong ay patuloy na nararamdaman na sila ay tinatamaan ng husto. Ang ilan ay biglang nagkaroon ng suntok sa dibdib, at ilang tadyang ang nabali. Ang iba, tulad ni Mr. Jones, ay aksidenteng nabali ang kanilang mga braso at naging isang sandata ng mga bayani. May mas malala pa, binasag ni Charlie ang kanyang mukha gamit ang isang suntok. At mayroong isang tumpok ng buto at bulok na laman, na nakakabit sa kanyang ibabang mukha. Mukhang miserable, wala ring nakitang magandang wakas si Mr. Jones. Nagtamo siya ng mabibigat na suntok sa tiyan, at ang buong pagkatao niya ay parang patay na aso. Nakaupo sa lupa at hindi makagalaw. Sa oras na ito, siya ay lubos na natakot. Bago ang araw na ito, hindi niya inakala na may isang tao na napakalakas, na kaya niyang durugin siya gamit ang kamay. At ngayon, pagkatapos ng ilang taon, hindi siya nakakaharap ng isang karibal. Sa wakas ay naiintindihan na niya ang katotohanan, na may mga bundok sa kabila ng mga bundok, at langit sa kabila ng langit. Ang lakas ni Charlie, para sa kanya, ay nakakatakot sa antas ng abnormalidad.
Sa harap niya, siya ang tunay na langgam. At si Liu Guang at ang kanyang anak, na mayabang, ay mukhang nabigla nang makita nila ang eksena. Hindi nila napanaginipan na si Mr. Jones ay binugbog bilang isang patay na aso sa harap nila. Hindi lang siya, pati ang apat niyang subordinate, ay naging apat na patay na aso na kaya lang magpanik at hingal. Mabigat na tinapakan ni Charlie ang dibdib ni Mr. Jones, at nabali ang marami sa kanyang mga tadyang. Tumingin siya kay Mr. Jones na takot na takot, pinapanood ang masakit na pagsusuka ng dugo, at malamig na nagtanong. Halika, sabihin mo sa akin, sino ang tunay na langgam?